Mga kababayan, tignan nyo yung bahay nila. Talagang mababanaag at mararamdaman mo talaga kung gaano kahirap ang buhay. <clears throat> Kaya kinumusta ko sila. Nagkataon din, hindi kilala ni nanay si Daddy Frankie. Pero sabi niya, hirap din ng buhay, kaya bigyan ko siya ng cellphone. Pero nay, dahil sinabi mo, napakahirap ang buhay, pamimiliin kita. Cellphone o 5,000?
Bahala na po eh. Pera na lang po ah.
Pera na lang.
Opo.
Bakit pera?
Kasi po kailangan ko rin po eh.
No?
Kasi po pagka po yung anak ko po nagigipit po, nagkukulang po siya sa gastusin sa bahay. Pasensya na po, lumuha yung mata ko at mahapdi po yung mata ko eh.
Okay lang, Nay. Sige.
Kasi kukulang po kami sa panggastos sa araw-araw po.
Mm.
Pinagkakasya-kasya ko lang po yung perang kinikita ng asawa ko na baon ng anak ko po.
Mm. Mm.
Eh, minsan po hindi na siya mag-aagahan. Tinitipid na lang po yung 400 na kikitain niya po.
Mm.
O bigas po, ulam sa araw-araw po yun.
Oh.
Panggamot po sa bahay, hindi ko po kayang makanan po. Hirap po ako eh.
Mm. So last, bigay kay nanay.
Ay, salamat po.
Hop! Oh, ano sasabihin mo kay nanay?
Mimigay ito yung sasakong bigas. Tulong sa'yo.
Tulong sa'yo, tulong kay nanay. Oh. Po. Nay, magandang hapon. Ano ba, may mga bahay pa dyan, Nay?
Opo, dito sa likod po doon.
Oh. Kayo po, saan bahay niyo po, Nay?
Ito po.
Ito po?
Opo.
Ito?
Opo.
Pwede pumasok, Nay?
Opo.
Okay lang?
Opo.
Hmm.
Yung tatlo po na pinakuan. Ito, dati na itong bahay namin dito.
Oo. Ito bahay niyo po.
Kay tatay po ito.
Tatay niyo. Saan si tatay?
Opo. Eh, binigay na po niya sa apo niya. Siya na po.
Oo, nasaan na si tatay?
Si tatay po. At sa habitat na po. Binigay niya na po sa apo niya.
Ay, kayo po ang bahay niyo.
Ito po, bahay po namin ito.
Ito, ilan anak niyo, Nay?
Po.
Ilan anak niyo?
Anak ko po.
Opo.
Ito po si Eneng po, isa po. Tatlo po kami dito.
Eh, kaya nga po, yung bahay mo mismo, Nay.
Ito na po.
Ito.
Opo, ito.
Ay, naku. Ilan po anak ni, ilan ang anak ni nanay?
Magkasama na po ito. Ako po.
Opo.
Balikan po. Nakatira na lang po dito. 5 po kami.
O, 5 anak mo. Asan asawa niyo?
Nagmangga po.
Ah, nagmangga.
Magmamangga po.
Oh. Nangumusta lang ako, Nay. Pangalan niyo po?
Geraldine Ancheta po.
Kumusta ang pamumuhay dito, Nay? Kumusta pamumuhay niyo rito?
Ay nga po. Hirap nga po ng buhay dito. Nagtsatsaga lang po nagmamangga yung asawa ko lang po.
Oh. Kilala mo po ba ako, Nay?
Hindi ko na po kay gaano nakuha na sa mata ko po.
Hindi mo ako kilala? Ako po si Daddy Frankie, Nay.
Po.
Ako po si Daddy Frankie.
Ganun po. <laughs>
Oh, kumusta po ang buhay-buhay?
Eto po, nagtsatsaga nga lang po sa hirap ng buhay, maski papaano po.
Ilang taon na po kayo, Nay?
51 na po.
Oh. Ilang taon na yung mga anak ni Nanay?
Mga may manugang na rin po ako.
Ay, manugang na rin.
Opo. Iisa na lang po ang anak kong pinag-aaral ng high school po. Yun na lang po.
May cellphone ka ba niya, Nay? May cellphone ka?
Andun po sa anak ko po.
Ikaw yung may cellphone ka?
Wala po, hindi po ako makakampo nagsi-cellphone yung pong anak ko.
Wala. Gusto ko kasi, Nay, makilala mo ako ng lubos. Bibigyan kita cellphone para makilala mo ako.
Oo.
Ha?
Yung anak ko lang po kasi ang nag-aako ng cellphone po.
Oh. Nay, may dala akong cellphone dito. Ibibigay ko sa'yo.
Ano po. <laughs> Salamat po.
Ha?
<laughs> Opo.
Hawakan mo muna, Nay.
Ay, ano na po.
Ano pangalan ulit ni Nanay?
Geraldine Corco Sanchieta po.
No. Napansin ko kasi itong bahay, Nay. Sabi ko, sino kaya nakatira dito? Mga kababayan, tignan nyo yung bahay nila. Talagang mababanaag at mararamdaman mo talaga kung gaano kahirap ang buhay. <clears throat> Kaya kinumusta ko sila. Nagkataon din, hindi kilala ni Nanay si Daddy Frankie. Pero sabi niya, hirap din ng buhay, kaya bigyan ko siya ng cellphone. Pero Nay, dahil sinabi mo, napakahirap ang buhay, pamimiliin kita. Cellphone o 5,000?
Bahala na po eh. Pera na lang po ah.
Pera na lang.
Opo.
Bakit pera?
Kasi po kailangan ko rin po eh.
No?
Kasi po pagka po yung anak ko po nagigipit po, nagkukulang po siya sa gastusin sa bahay. Pasensya na po, lumuha yung mata ko at mahapdi po yung mata ko eh.
Okay lang, Nay. Sige.
Kasi kukulang po kami sa panggastos sa araw-araw po.
Mm.
Pinagkakasya-kasya ko lang po yung perang kinikita ng asawa ko na baon ng anak ko po.
Mm. Mm.
Eh, minsan po hindi na siya mag-aagahan. Tinitipid na lang po yung 400 na kikitain niya po.
Mm.
O, bigas po, ulam sa araw-araw po yun.
Oh.
Panggamit po sa bahay, hindi ko po kayang makanan po yun. Hirap po ako eh.
Mm. So last huling tanong, Nay. Cellphone o 5,000?
Pera na lang po.
Pera na lang. O, sige.
Opo. Kasi may cellphone po kasi yung anak ko po na.
Pahawak. Oh, may cellphone naman yung anak. O, sige.
Opo. Kasi yun na po ang kailangan.
Bigyan kita 5,000. Sigurado ka na, Nay.
Opo.
Ha?
Opo.
Okay. Nay, kamay mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Salamat po.
Ha?
Pwede lang po. Hindi ko po kayo makakalimutan.
<laughs> Sige, Nay. Masaya ako na isa.
Meron na po akong pambiling bigas para po sa mga anak ko.
Ah, pambiling bigas.
Opo. Na po ako.
Umiiyak si tatay mo. Ay, nanay, mga kabayan. Ba't umiiyak si nanay? Ha?
Kasi naalala ko lang po yung hirap ng buhay namin mula po nung nag-ospital po kasi ko noon.
Tawagin mo nga yung sasakyan, bigyan na isang sakong bigas si nanay.
Para hindi mabawasan yung pera niya. May dala akong bigas na, ibibigyan din kita isang sakong bigas. Ha?
Ay, hindi na nga rin po kasi kung makapaghanap buhay mula po kasi ko noon, naoperahan po ako noon.
Mm.
Kasi kahit gusto ko pong makapaghanap buhay, tumulong po. Ganito naman po ang kalagayan ko. Meron po ako nararamdaman ko po. Kaya Tagalog po ako.
Mm.
Kawawa po yung asawa ko po na naghahanap buhay. Kasi siyempre mahirap po yung umaakyat po ng sampalok.
Ah, taga-akyat lang ng mangga yung asawa niyo.
Opo. So minsan namamasada po, eh, hindi naman po namin sarili yung motor.
Oo.
Naawa naman po ako, eh, hindi naman po ako makapaghanap buhay. Ganito nga po ako.
Oo.
Kung minsan nga po, naiisip ko, umakyat din po ng mangga, kaya yung pong sampalok, eh ayaw po akong payagan ng mga anak ko dahil nga po yung ganito nga po ang kalagayan ko nga.
Mm.
Wala po nung naoperahan po ako noon.
Sige, Nay. Basta ano't ano man ang hirap ng pinagdadaanan natin, talagang napakahirap ng buhay ngayon eh. Pahirap ng pahirap. So, kailangan natin gawin ngayon talagang magtiis, magtiyaga at manalig sa ating Panginoon, no?
Opo. Opo. Opo, pananalangin na lang po ako talaga.
Ano masasabi ni nanay? At ayan na. O, ayan, may isang sakong bigas na eh. Halika, Bandam! Bigay kay nanay!
Ay, salamat po.
Hop! O, ano sasabihin mo kay nanay?
Mimigay ito yung sasakong bigas. Tulong sa'yo.
Tulong sa'yo, tulong kay nanay. O, very good si Bandam, mga kababayan. Si Bandam, ganyan-ganyan lang yan, pero marunong tumulong, marunong maawa sa ating kapwa. Okay, God bless, Bandam. Sige, Nay, ha. Maraming maraming salamat.
Opo, salamat po uli. Hindi ko po
Okay, sana nakatulong si Daddy Frankie sa hapon na ito sa inyo. Ayan. Anong lugar ito, Nay? Anong barangay ito?
Zone 7 po, Santo Niño Zone 7 po.
Oh.
Ayan po yung mga anak ko po.
Ay, mga anak nyo. Oh.
Opo.
Sige, kumusta mo na lang ako sa mga anak mo?
Opo, salamat po uli.
Ha?
Maraming maraming salamat po. <laughs> Hindi ko po kayo makakalimutan.
Oh, umiiyak si nanay, mga kababayan. <laughs> Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga kababayan natin dito. Ayan.
Salamat po.
Oh, shout out mo na lang yung mga anak mo, Nay. Lahat ng anak mo.
Opo.
Kumustahin mo lahat ng anak mo.
Anak, kumusta na kayo, anak ah?
<laughs>
Ito, <laughs> anak ah. Masalamat ako sa kanya, anak. Meron na akong iluluto, anak, sa araw-araw. Sa mga kapatid.
Mailuluto ka na.
Opo.
Oh, sige.
Naghihintay nga po ako ngayon sa asawa ko. Wala pa nga po.
Ayan. Mga kababayan, maraming maraming salamat. Kahit hapon na ay napag-abot pa tayo ng tulong sa ating mga kababayan dito. Ayan. Siyempre, bago matapos ang video ito, shoutout ko ang Team Rise Above. Yan. Especially kay Tita Hani is po. Nakikiramay po ang buong Team Daddy Frankie, Tita Hani is.
Ano na po ulit?
At siyempre, ang mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ano po yun, Nay?
Ano na pong kanina? Ah, nakalimutan ko na po yung pangalan niya.
Daddy Frankie po.
Johnny, Frankie po.
Daddy Frankie. Ako po si Daddy Frankie. Huwag mo kakalimutan, Nay. Si Daddy Frankie. <laughs> Bye-bye po. God bless po. Sige po. Salamat.